Huwag ka magpaawa sa akin. Tinanggap ko na nga, di ba? O baka gusto mo mag-cash advance. Ha? Gusto mo yan, di ba? Ito, oh. Hmm? Gusto mo yan, di ba? Ha? Magkano? Gusto mo? Bigyan kita ng 5,000. Bilhin ko na yung buhay mo.
Bossing, baka gusto niyo pong magpaalaga ng punta na mahal niyo sa buhay. 300 lang po ang monthly.
300? Asugapa mo naman. Anong tingin mo dito? Nagpapalaba ako sa'yo?
Eh, ganun naman po kasi talaga, bossing.
Kaya naman pala eh. Kaya naman pala maduga ka. Ikaw pala yan, Gerald. Isang hamak na supulturero ka na pala ngayon. Ano pala yung trabaho mo? Di ka ba nahihiya na kung kailan may patay, saka ka lang makakatrabaho? Isang tagabantay, tagalinis. Ano na nangyari sa'yo? Bakit nagkaganan ka na? Isang matalino nung araw, pero parang pinagkaitan ng pangarap. Taas-taas ng pangarap mo tapos dito ka lang. Lalagapak. Hindi ka makaimik kasi nahihiya ka. Dapat lang. Dapat lang na mahiya ka. Kasi sa ating magkakaklase, ikaw lang ang walang narating. Kasi ako, tignan mo ko, ang taas-taas ko na. Kumpara sa'yo, 300. 300 ba ka mo? Sige! Papalinis ako sa'yo. Alam mo kung bakit? Baka kasi mamatay kayo sa gutom. Baka wala kayong makain eh. Sayang naman yung 300, di ba? Pati, baka pag namatay kayo, wala kayong mapaglibingan kasi no money kayo. Ha?
Sama naman po ng ugali niyo.
Talaga masama ugali ko. Lalo na sa'yo.
Tatrabaho lang naman ako ng marangal. Para may mapangkain kami.
Huwag ka magpaawa sa akin. Tinanggap ko na nga, di ba? O baka gusto mo mag-cash advance. Ha? Gusto mo yan, di ba? Ito, oh. Hmm? Gusto mo yan, di ba? Ha? Magkano? Gusto mo? Bigyan kita ng 5,000. Bilhin ko na yung buhay mo.
Alam mo, sumusobra ka na eh.
Malinis yung trabahong ginagawa ko. Tapos babastusin mo lang ako. Baka nakakalimutan mo na nakablatter ka pa rin sa barangay. At ano to? Yan ba yung hinakaw mo dun sa bahay na pinagnakawan mo? Yung hinahanap ni Aling Ising? Ayos na tong trabahong supulturero. Malinis yung perang kinukuha ko. Pero ikaw, galing sa madumi. Baka gusto mo isumbong kita sa barangay. Malapit lang dun, no? Kaya huwag pagsasalitaan. Kasi nung elementary pa lang tayo, di ba nagnanakaw ka na sa mga klase natin? Ni barya lang. Kinukuha mo pa?
Ang yabang mo makasta! Gusto mo nakawin ko buhay mo? Libing kita rito, ano?
Wala kang karapatan sa buhay ko. Dahil isa kang hamak na magnanakaw.
Ano ba pinagmamalaki mo? Ayan, yung trabaho mo?
Bakit? Anong pinagmamalaki mo? Yung pagnanakaw mo? <laughs> Ganun pala mga magnanakaw. Mataas ang tingin sa sarili. Akala nila, trabaho ang pagnanakaw. Hindi ba krimen yan? <laughs> Ito nga talaga.
Pero sa ating dalawa, mas malinis ako tignan kesa sa'yo. Diba?
Sa'yo na yung 300 mo. Hindi na ako maglilinis sa puntod ng mga kaanak mo. Total, madumi din naman pagkatao mo. Tsaka na nga.
Magnanakaw pala ako. Nakawin ko buhay nun eh. Yabang. Alam mo, may sinabi.